Kuha ang CCTV video na ito sa Barangay 547, Zone 54, Sampaloc, Maynila, maghahating gabi noong Lunes. Makikita ang tanod na si Chester Camacho na nagmomonitor ng CCTV. Maya-maya, lumipat ito ng pwesto at itinabi ang upuan. Ilang saglit pa, biglang gumalaw ang upuan. Hindi ito agad napansin ni Camacho. Pero nang muli itong gumalaw, dito na nagulat at natakot si Camacho. Kinusot-kusot pa nito ang mata dahil hindi ito makapaniwala sa nakita. Dali-daling lumabas ng barangay hall si Camacho dahil sa takot.
Nung una po eh, di ko napansin na may gumagalaw na upuan. Tapos po, nung tumitingin na po ako sa CCTV camera, yung pangalawang galaw po, napansin ko lang po medyo gumagalaw na talaga yung upuan. Yung ginawa ko po, parang nataranta na po ako. Nagkaroon ako ng takot. Kasi parang ninervyos na ako.
Naging viral sa social media ang video. May ilang netizen na natakot, pero meron ding hindi naniwala at sinabing tila may daya ang video na itinanggi naman ni Camacho.
Kung may nagbiro sa akin, eh ako na lang po mag-isa. Hindi ko man kayang biruin yung ako lang mag-isa. Yung iba hindi rin naniniwala, pero yung mga nakikita mong gano'n, talagang masasabi mo maniniwala ka.
Napag-alaman ng News 5 na dating Memorial Chapel o pinagbuburulan ng mga patay ang barangay hall. Kaya hinala ng ilan, may mga espiritong naninirahan dito.
Diyan ako gumagawa ng mga trabaho ko. So, nung napanood ko yung CCTV na yon, syempre ako nawala na, parang nagkaroon ako ng takot nung napanood ko yung CCTV na yun, lalo pat syempre kahit naman sino mga namang tao na nasa loob ng barangay hall, na mapapanood mo yon, syempre matatakot ka na pumasok sa loob.
Natatakot man, pagdarasal na lang daw ang magagawa ni Camacho para matahimik na ang kaluluwang posibleng nagpaparamdam sa kanila.
Pray ka na lang tapos parang kausapin mo lang na kung sino ka man, pagpipray ka namin.
Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.